So ayun mga par, ah pupunta kami ngayon sa may ah, Sogod mga par, no? Kasama namin yung mga ah, sikat na vlogger dito sa Padre Burgos, ah, sa Southern Leyte. Shoutout ni Chris Daps.
Oh, hi.
Hi.
Shout out sa inyong lahat dyan mga andito na ako sa Huawei.
Katol.
Bibigyan na ako ng Jackie Chan.
Ar ar ar. Og shoutout pod ni kung ano ni Lods Totep. Lods. Shoutout Lods. Og ni ah, Jojo on the beat. Shout out, shout out. So yun. Ah, alis na kami mga par, no? Alright. So kita-kits lang tayo doon mga par sa may Sogod. Alright. Hello, shout out Lods.
Shout out Kabes Vlog.
<laughs> Kabes Vlog. So, andito na kami mga par, no, sa Sogod, Southern Leyte. Ah, kaka ah, rating lang namin dito, no. Ah, nakakapagod din. Nakakapagod.
Gusto ka mo overtake. Gusto ka mo overtake.
Lods. Wala ko. Di di sa ko mailad di mo, no.
Ah, nga ni, oy. Di ano po di ko sa kamera ni Weirdong Vlogger, oy.
Nice. Eh, grabe. Uh, sobrang pagod talaga mga par, no? So, andito na yung mga ah, vloggers natin dito, no? Sa ah, Southern Leyte vloggers. So, shout out sa lahat.
Hi vlog, welcome to my guys. Uh, dami karasogod.
So, ang mga kasama ko ngayon, no, mga sikat na vlogger dito. So, tayo lang ang hindi sikat.
Hi.
So, Chris Dap pala mga par.
Wala mo na ilan.
Wala na ilan. Ay, wala gina. Di, di, ilan mas imong lawas bot?
Wa way ligtas, boss. Unsay pangalan ano?
Dorias.
Ha?
Dorias.
Go.
Dorias.
Dorias. So, andito na kami sa Dorias Beach, no? Ha?
Palangga na.
Palangga.
Palangga. Palangka. Palangka dahil.
Palangka. So, palangka pala mga par. So, na nasayop na naman tayo. So, tingnan natin yung kuha nito mga par, no? Beach nila. Ay. So, dito pala kami sa may dulo mga par. Daghan na gayud mi, dag ah, daghan na gayud mi. Mauwam sa aning jawa ni. May attendance pa pala dito ang attendance.
Kana si Hal. Okay na. Okay na. Asa man? Okay?
Ah, ito na yung mga vloggers dito sa kuan mga par.
Ah, uh, uh, iko siguro gamay kay mokanta ko. Ah, char. <laughs>
Sa uh, Southern District Vloggers.
Oh, sige. Kana. Okay na ang iko kay mokanta ko. Ah, char.
Kani nagtapok diri ba? Nakasweldo na na sila ba? No? Kita kita ra
Mga kuha na sila, mga sikat na. Kita mga muklo ba, mga baguhan ba ning industriya sa vlog.
mga kuan pa.
Dire ra rami.
Eh, kay kay sa drama ko sa bita.
Kahoy-kahoy lang sa ta dire ah.
Basta madugay madali, makasweldo mga punta.
Sa madugay sa madali, dugay na.
Dugay ka jud. So, yo, wa pa pod.
Bisaya ko Vines ba?
So yung mga par, so kasama ko ngayon si uh, Biyahe ni Tron, no. So ito yung hinahanap lagi ni uh, Laagan mga par. So puntahan namin siya sa pwesto namin.
Uban og uh, i-keep safe ang pauli ug asa man kami ug among pamilya ug sa tanan, daghang salamat. So Ma'am Victoria Puntod, asa man ni? Wow, ang atong senior citizen. Dapo. Asa man ni? Ah, Chris, ah, Chris Dapo ay Rich James Gillies, asa man ni?
Tara ko.
Ay. So Vinson Duarte, asa ni? Ay. So asa tong atong kapitan? Ay di atong kapitan sa San Pedro. Ayan, San Pedro Sogod o kapitan siya diri ah, usas kapitan diri ah, Sogod, ma'am.
Si Ja og one thousand membership fee sa E F T A, which is member man ta sa E F T A, pero need ta mag mag kanang reapply. Pero ang reapply raman is magpadala tag GCash sa ilang president sa E F T A. Sabot ta how much ang ato ang membership dues, or can we have it every month or quarterly or annually?
Ah, para sa ako siguro, uh, since kita mo raise man ta og funds through sa mga program of activities, ang ato na lamang ani is for kanang nay ah, kanang unity, fifty na lang siguro, ma'am.
Oh, fifty pesos monthly. Oo, monthly na lang.
Oo, ana na lamang siguro.
So, uh, GCash.
The mode of payment is through GCash. Sige, ana na lamang.
Another thing is uh, fundraising. Fundraising is like um, pwede ta mag-ask og mga sponsorship, ating mga activities for feeding program, mga ingana bitaw. Kung mas madyo natay activities next year, feeding program.
Nga na lang siguro tay fund, ma'am.
Oo.
Ah, uh, nga na na siya mo mo kuha na siya mo effective effect na siya kung naa na tay kanang sa ito ani feeding program.
Pwede man na mo diha kuan feeding program or or
Ah, oo, basta in general jud usually mo take effect na na siya tanan basta naa na tay fund. Usually magud karon lagi since wa- wala pa tay fund nga kanang pundo ga jud mao na nga kanang naay ah, ato pa ni siyang gipang gipang banggit, pero usually og naa na pwede na magdili na ta magkuano kanang sa tawag niya mag karon ra man ni nga kanang wala pa gud, di ba, ma'am? Kay usually og naa na tay fund dito paon ang tanan. Ato ning gibanggit para ma-share og ma-aware pud ta nato ang tanan nga mao dai ni siya ang atohang padulngan.
Panis, karon pa jud buntag kay hatag na ang Skin Life, nag-send this is sa GCash. So one thousand na jud gihatag. Skin Life sugod.
Ay ah oh ma'am, kanang nangita lagi sila og license bitaw travel, ma'am, kanang mo guide bitaw. Ikaw, no? Oo. Maliban nimo, ma'am, kinsa pa may pwede mo apply kami? Aw. <laughs> O lagi ginangita lagi sila o kanang naay kuan na siya mag-asawa nga kanang mag-asawa nga kanang naay foreigner ba?
Hindi, actually
Okay, gusto sila nga isuroy sila.
naka personalized na tour packages. So all in na ay uh, meals, na ay round trip na transfers, mga ingana ba?
So pwede mm, okay.
All in na siya. Then ako ra po'y mo guide sa guest.
Ah, okay. So pwede i-kuan nimo, i-forward nimo namo.
Oh, pwede, pwede.
Ah, pwede ra. Ah, sige.
Pwede ra para matabangan pud ko na ma-promote.
Sa
So maora man siguro na ang ako nga kuan portion.
So karon, mao to ang ato ang sa tawag ani, mao to ang ato ang ah, ah, nahisgutan karon. So kung unsa man gani ang mga update pa, mo post ra ko sa ato ang G C.
Vlogger, vlogger.
Nasi mong
Pwede mo tana.
Ano man?
Pila na sweldo sa imong Facebook?
Wala, zero balance.
May, may, may.
Anga, uy, alang ano naman yung kamera diri, uy. Anga ni. Wala naman ni telebisyon.
Ah!
Anga ni, uy.
Ikaw lang, wala nang iba.
Iba talaga pag mga vlogger, no? Kahit ano na lang yung ah, content mga par. Direct, direct. Okay ra, direct. Okay ra, okay ra.
Yes, yes, sir.
Okay, yes, yes, yes. Mo tayo yung director, no? Direct.
Yes, sir.
Diba?
Sir, yes, sir. Kaliwa sa right, sir.
Ah!
Three, go. Anong pipiliin mo? one hundred thousand or your boyfriend?
Siyempre, my boyfriend.
Oh, bakit?
Kasi meron siyang bunal.
Chula, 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 chula. Kiss. Uy, ganun mo. Sos, Ginoo.
Manila po me.
Hinay mo, hinay mo.
Aping, aping, aping.
Hinay mo.
Oh, aping, aping.
Bossing!
Bossing!
Ato tayo, dudol.
Ha?
Oh, tiwasunin ko.
Oh.
Atong punan ka one hundred.
Alright. Okay na kami.
Oy, mag-ingat ka, kaibigan ha.
Oh!
Oy, sir, yes sir.
Sir, sir, sir!
Oy, ang tinag-vlog dito mo. Aping mo. Ay, sama ka video mo.
Sige Lods, aping Lods. Salamat, bye-bye.
Tama.
Paulitin.
Hey! Hinay, hinay, lahi maganda.
Magandang gabi sa inyo mga prano. So hindi na ako nakapag-outro uh, nung pag-uwi ko uh, dito sa amin mga par, kasi gawa ng nung pagdating namin dito, uh, nag-shot-shot pa kami nila ni, ni Two Tips, ni Jojo on the Beat, saka ni uh, Laagan.
So at saka ni Chris Dap dito sa amin, kaya hindi na ako nakapag, ah, outro nung pag-uwi namin galing sa Sugod sa Southern Leyte kasi yung mga lahat ng mga vloggers, so nagka-meeting-meeting doon. So first time kong nag, uh, umattend ng meeting sa kanila mga par doon. Kaya uh, nais ko lang i-uh, shout out yung mga nag-sponsor namin, no, sa meeting namin. So ito yun sila mga par. Hindi ako nakapag-vlog uh, ng maayos doon mga par kasi uh, medyo nahiya tayo mag-vlog doon dahil um, yung mga kasama natin eh, mis, uh, uh, medyo sikat na mga par. So uh, hindi ako nakapag-ayos uh, ng uh, vlog. Saka first time din natin na umattend doon sa meeting na yun mga par sa uh, Southern Leyte Vloggers. So ang daming pinag-meetingan mga par, uh, sa feeding, uh, sa fun run, kung ano pa mga kuan mga par. So doon meeting. Saka yung Christmas party, ewan ko kung kailan yung Christmas party, no. Tsaka may uh, t-shirt din sila print sa Southern Leyte Vloggers. Pero ako hindi ako kumuha mga par kasi uh, sa ngayon mga par is wala pa tayong uh, uh, budget mga par kasi yung isda uh, medyo uh, hindi na papakuha mga par kasi gawa ng uh, sama ng panahon saka kabunghan na rin dito sa amin. So medyo uh, lumaylo yung isda mga par. So saka na siguro ako makukuha ng t-shirt sa kanila pag may uh, budget na tayo, no. So yun, uh, nag-outro lang ako ngayon mga par kasi nung pagdating ko dito sa amin, uh, hindi ako nakapag-outro. Uh, salamat sa sa Southern Leyte Vloggers, no, sa pagtanggap niyo sa akin mga par. So yun, ah uh, uh, God bless. Uh, hanggang dito lang muna mga par, no. So uh, tsaka si Sir J M pala, no. So uh, maraming salamat Lord. So uh, tsaka na siguro ako magpasalamat ng personal pag andyan ka na. Kasi you know, uh, kaya ako uh, sumama doon sa meeting na yun kasi para makapagpasalamat din ng personal kay uh, Sir J M, no. So wala siya. So yun. Tsaka ni uh, taga Norway. So salamat sa kuan support natin sa feeding namin. So yun, uh, sana uh, uh, hindi ko pa na kuan yung sa solicitation sa kuan mga par dun sa feeding uh, second uh, kuan namin kasi hindi, hindi pa ako nakapagbigay ng solicitation. Although may solicitation na akong uh, ginawa pero wala pa akong kasama na wala pa akong kasama mag uh, solicit kasi yung mga kasama ko sobrang busy nila. So Update ko na lang kayo soon mga par kung ma ah, bigay ko na yung mga solicitation. Pero, pero ngayon ah, hindi ko pa magawang mabigay kasi gawa ng panahon ngayon. Tsaka yung ah, oras ng mga ah, kasama ko kasi busy. Estudyante yung iba. Tsaka teacher din yung dalawa mga par. Tsaka si Totips naman ah, trabaho. So ah, mahirap yung gikuan yung oras mga par. So tsaka na lang siguro ako mag-update sa inyo pag nabigay ko na yung ah, solicitation natin. No? So yun, goodbye. God bless lahat. Peace out.